What's up, guys?
So what's up guys? So ngayon matagal tayo dahil hindi nakapag-vlog guys dahil medyo busy dahil busy tayo sa ating paghahanap buhay para matapos yung ano pinagawa naming bahay dahil wala pa kaming sariling bahay.
Nana na ka tabi. Sige ra makaingon ligog dagat, langoy-langoy.
Ngayon guys, nandito kami sa ano ngayon, sa aming magandang tanawin view. Yan. Yan, malamig dito guys. So maganda dito ano, ma ano maligo or kaliguan sa Bisaya. So yun guys, kung nakikita nyo, napaka ano dito kanang ano yung malamig dahil maraming ano, dahil maraming puno.
Ya sinilas ya kay ya.
So bago kami maligo mga ka-Ershel, mag ano muna kami, mag-ihaw muna kami ng isda. Alright, nandito na si Ka-Ershel Sheila. At saka si si Ka Chichi Vlog. Sampung ipod.
Hangin man.
Hmm.
Ay, kaso, uh, hangin. Takubi og kuan.
Iatay, namatay pa.
Silupin ba mga silupin? To plastic oh.
Ini nagmaduol-duol diri ang tubig.
Oh, maduora man eh.
Doon sila karon tatod.
Ah, sige na.
Landong pa man oh, init pa man ini nagmutaob.
Goods kay derbe.
Ah.
Goods kay derbe.
Dali na nakaprote.
Ah.
Oh, init, hangin-hangin pa.
Hangin pa kayo.
Nawis Boracay karon.
Murag dagnas Boracay ba?
Boracay, Boracay Island.
Oo.
Oh.
Ha?
Ah, basol.
Nagdalak pa sol?
Ah, kada.
Oo.
Amis.
Atong mga duyan, pambitay na asa dapit.
May pambitay na ito ng mga duyan te.
Ito yung baon natin guys. Ito yung baon natin mga ka-Ershel. Yan, saging hinog manigaw.
You know.
Ha, tilaw.
Napa ilaw?
Aw. Goods kayo na pay mangga.
Napa isda.
Pay isda.
Tag palit. Palagi na tayo. Wa po ko ning wa po ko ning out. Balik lang ni. Nasa to. Napay sili pa kapit.
Giyong. <laughs> Yung camping. Oh, sulayig do yan.
Oh, kagaw.
Ah, goods kayo. Kanang kawayan, oh.
Ah.
Patay kay dali na na masunog.
Kanang buhi.
Wait man.
Ah, bulakan dai.
Pila na tulo to? Tulo, duha na lang no, tulo.
Tulo. Ang kana.
Ayaw kay init, diri ra taon niya na. Duwa sa. Diri ra ka o duwa.
Eh.
Eh, luwi.
Bul. Hukul.
Di na ni man kuan dai.
Labay na kayo na. Dito ilay sa itong dito.
Diretso na eh.
Ano ito? Three.
Awa, de, kuya. Ba't ka ba mo saka?
Simple ra kay tubag ba ilhan bitaw nagnay ilo.
Hmm.
Oo.
Ah.
Adi man mo kay ilo ng kahoy dari.
Okay.
Ma mao man imong gamiton pag magsugba.
Kay taas og hunas.
Oh.
Nya, babaw mabaw ra ba?
Mo ning gingon gingon nimo tinga daghan lambay dire.
O gikan paingon dito pa.
Pagka okay.
Gikan sa Puro kwatro
Nakuha ng isa gaw.
Kani?
paingon dere. Nasunog ng isa, ibaliktad na.
Hindi mabaliktad eh.
Mabalik na siya. Sakto gyud.